Itong aking papaya, nung ganito nakataas ay aking pinutol para sumuloy. Pag sumuloy siya ng apat, at talagang lahat naman ay may bunga. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lahat ay may bunga. Baka may ilang piraso na yan. Kaya hindi gaano maganda na kuha ng malunggay. Nalililiman, puputulin ko yan. Kaya sa isang puno lamang ng papaya na inyo maitanim, posibleng kayo ay umani na maganda. Kung ito'y gagawin kong atsara, ay talagang makakabili na ako ng ilang kilong bigas. Kukod ko rin yan at gagawin atsara, hindi lang 1,000 yan. Ito naman ay, kwan, hindi ito yung first hand na binhi. Ito yung second hand generation ng hybrid. Pero at least may bunga din. Siya nga pala, pag kayo'y magtatanim ng papaya, ay sa mga bilihan ng itong seedling, ay kayo makakapili nung panghinog o panggulay. Itong variety ito ay panggulay. Ito yung mga mabilis bilhin sa palengke sapagkat isang piraso ay wala pang 1 kilo o di kaya 1 kilo. Ay yung malalaki naglilimang kilo, kaya mahirap bilhin na pantinola. Ito yung pangtinola, ito yung panggulay. At meron namang malalaking variety na talagang para pahinugin. Kaya maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vito.